Hello, hello, hello mga idol, mga friendo, friendo. Another day, another vlog. Samahan niyo ko guys. Sa vlog ko na to guys ay kakain lang naman ako ng chips at saka sawsawan suka. Tara, let's guys, samahan niyo ako. Hello, kain na tayo guys. Actually guys, nag-umpisa na kaya ako. Sabi ko, ay, mag-video kaya ako pang-upload. <laughs> Pang-content, di ba guys? Kahit na lang ano guys, basta may pang-upload tayo. Sarap suka. Kaya sasawsaw naman natin sa sukang maasim. Sarap. Yung iba, mahilig sila yung, uh, karamihan dito yung yogurt, inaano nila. Nagsasawsaw sila sa yogurt. Yogurt at saka ketchup o kaya ketchup lang. Kaya mayonnaise at saka ketchup, hinahalo nila, minimix. Iba naman sa akin kasi, sukang puti. Masarap po to. Maraming chips doon sa kusina. <laughs> Ngayon, alala ko, sabi, mag-snack kaya ako ng chips. Mag-snack ng bawal. Mm. Harap. Kain tayo mga idol. Alam niyo guys, nanonood talaga ako ng vlog nila, ano, Ivana. Pero ano, ginmute ko lang kasi, kasi nga magbibideo ako. <laughs> Tignan mo. Ayan. Sila Ivana at Sinab. Ginmute ko lang siya guys kasi pang content to. Ma-copyright tayo. <laughs> Sarap guys. Kain tayo. Let's eat. Let's eat mga friend. Sarap ng suka. Mm.
Kain po tayo mga idol, mga friend-friendo, mga sangkay, mga kaibigan. Let's eat chips! Ang harap. O diba guys? Kumain lang tayo ng chips. May content na tayo. Sarap ng suka. Higupin natin sabaw. Sabaw. <laughs> Suka. Asim. Mm. Harap. Sarap ng maasim. Ubos na guys. Mm. Asim. Sobrang haba ng video ko guys. Hanggang dito na lang po guys. Salamat sa panonood. Please like, don't forget to subscribe. Bye bye. See you next video guys. Salamat po. Bye bye again.